Ayan mga kapatid, ito na yung napanalunan ko. <laughs> Nilabas ko na lang sa akin. Pakita ko sa inyo at nakita ko nga mayroon ditong nakalagay na price niya, no. Ayan. six thousand nine hundred ninety-nine, no? seven thousand na rin. <laughs> Napakaswerte. Napakaswerte at ako yung nabunot dito, no. Hanabishi. Magandang araw mga kapatid, at ito na nga, nagkaroon kami ng Christmas party sa trabaho ko at isa ako sa mga nabunot yung aking pangalan, no, sa grand prize na parapol sa aming trabaho. At ito na nga mga kapatid, bubuksan natin. Ang pagkaalam ko, yan, ah, nakalagay dyan, galing sa isang uh, kumpanya, no, kay Express Level System Corporation. Yan. So, bubuksan natin mga kapatid, tingnan natin kung ano yung laman. Diba masaya yung Christmas kapag ganito yung nakukuha natin. Ano? <laughs> Bubuksan. Ayun, oh. Alam ko ano to. Washing machine mga kapatid. Titingnan natin, no, kung anong itsura niya na washing machine. Ayan, oh. Ah. Isa, napakaswerte ko, no?
Wow.
Napakaswerte. Oh, di ba? Oh, ayan. Tapos, ah, mayroon siyang ah, dryer. Oh, di ba? Ayan, may dryer. Siguro, malaki-laki rin yung halaga nito, no? <laughs> Kapatid. Kaya, God bless sa atin lahat. Um, Merry Christmas po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.